Good morning, good morning, good morning! So ngayon, abangan tayo ng mga second bird. I mean, na second day bird. So ito yung ating first one. Time check, alas siyete ng umaga. You know. So meron tayong hindi umuwi ano, twenty-two na ibon. So tignan natin kung ilan yung uuwi ngayon. Nangyari sa mga to. Ba, yun talaga eh. Baka napalayo sila ng daan. You know, umikot pa oh. Mukhang nabitin pa. Alright, so balikan natin pagbaba. So yun nga, nawala na naman. <laughs> Mukhang nabitin pa sa ano, no? Sa liparan. Yup, nawala siya. So tingnan natin kung sino yung blue bar na yun. Wala eh. Hindi ko naman siya nakita ang lumanding. Nakita ko siya dire-diretso lipad. But siguro may bulabog pa or what man, or sadyang hindi pa, hindi pa talaga siya kontento sa kanyang ginagawang liparan. Tingnan natin kung kaninong ibon yan. Yan, dito na mga ibon eh. No? Merong isa, tatlo na nakikita ko. Yan, tatlo. Yan, isa, dalawa, tatlo. Yan, tatlo na sila. Yan, naghihintayan pa ayaw bumaba. So, hindi ko sigurado kung nandyan yung kaninang blue bar. Ayun, no. May isang grizzle. Yan. So, tatlo na sila. Ano yan, magkakaibang, tawag dito, magkakaibang area sila lumusot. Yan. So, hintayin natin mga tol. Ayaw pa magsibaba. Okay, so yun na nga. Ito na yung mga pasaway. Kamusta? Hindi nyo pa inubos pagkain nyo, ha? Ilan na ito nakauwi? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. nine na mga pasaway. So, ano tawag dito ah? Ilan pa kulang natin? Tama ka muna dyan, white top. Alright, so nine. Ang kulang natin kanina is twenty-two. So, iilan na lang mga tol. Malapit-lapit na sa katotohanan. So, sana makauwi pa yung iba. Kala ko ito, be. Meron pa eh. So, sana makauwi pa yung iba kasi ano tayo, tag dito ah. Kakalabas lang din natin dahil kumain tayo at nagkape. Siyempre, paminsan-minsan kain-kain din. Huwag puro kalapate. <laughs> Ba, yun na nga ah. Hindi ko alam kung kukunin, ipapakita ko sila or hayaan ko sila, baka stress kasi. Ba, yeah. Kunin natin siguro. O, hayaan ko lang muna kumain. Yeah, lagay tayo ng pagkain pa. Baka meron silang mas gustong kainin kaysa yung mga maliliit. Alright, let's go. Okay, so ngayon na tara, let's go. At kunin na natin to at para mapagsama-sama ko ng mga ibon natin. Dahil pinaplano kong mamaya magpapaligo tayo ng mga ibon para ilabas ang kanilang mga stress at init ng katawan. So, di ko lang alam kung ilan pa yung kulang natin, pero meron na tayong nine dito. Alright, so malapit-lapit na sa katotohanan. So, ring number Spartan ninety-four. So, isa to sa mga nag... Oh, meron pang isang muwi. Ayan na. Uh, Isang ano, tawag dito, uh, ibon ni Jairo, second day bird, mga tol. Pasaway, agad-agad ng ibon, pero nagano, tawag dito, second. Hindi ko alam kung bakit. Guro ng babae, ng chicks. So, bago ang lahat, ah, shoutout nga pala sa Team U P F I, United Pigeon Filipino International Abu Dhabi Sector. Yun, maraming maraming salamat sa mga taga-suporta natin dyan, mga tol, kay Tata. Yan. And then, yeah, isa-isayin natin to. Yan, may bagong dating na naman. Yan, pasok ka dyan. Kuha tayo. Lakas ah. La, la, la. Lakas ng ibon, tapos second day bird kayo, mga pasaway kayo ha. Pero alam ko pumunta na to sa final eh. Ito naman ah, C B H P one five five five. Ito naman ay puti. Okay, ah, ito mo, lakas-lakas po. Oh. Ah, sama-sama kayo. Ito, ang maganda lang sa mga ibon na to, umuwi sila ng ano, ng one by one. Nice stress siya, oh. Yep. Ay, yan, puti. Hindi ko na munang bubulabugin. Ayoko nang humawak ng puti talaga. Dahil ang puti, eh, makulit. Ayan na, ayan na, ayan na. Sino to? Oh, red bar! I think kay Pugay. Ah, hindi. Ano? Jeds yung ano niya, yung paa. Yung ano, ring band. Pasok na. Papasukin ko lang. Yeah, buddy. Yeah, buddy. Alright, red bar. Kakadating lang. Oh. Mababa to. Alright. Sampu na yung dumating. So, dose na lang. dose na lang yung mga mahinang nilalang natin. Okay, ring number Tan five twenty-two. Shout out to For the Birds. Yan. Ah, isa sa mga ano nyo, ibon nyo, ang mahinang nilalang dahil sa second day bird. Yan, bawi kayo sa next race, sabi ng mga amo nyo, ha. Okay naman yung ibon. Walang tama, maganda yung katawan. So, possible na nakakita ng karagatan, tapos nag, nag ano, sunbathing doon. <laughs> Alright, sunbathing. Shout out kay, ano, kay Garcia, kay Utol Garcia natin. Alright. Woo! Kita niyo yung pagdakma sa ere, di ba? Easy! Okay. Ganda ng katawan na ito, mga tol. Oh, oh ito naman, ah. Sino to? Charles Hunter, one forty. Oh. Isa to sa mga magagandang ibon ni Kuya Charles Hunter. Yan.
Saan ka galing? Yari ka sa amo mo. Yan. Ganda naman ng katawan. Walang pinag-ano, tag dito, hindi nga nangayayat siguro. Gala talaga sila na palayo. Wrong way or something. Yep. Blue bar. Tapos ay, ito pa. Uh, ay, ay. Ayaw mong pahawak ng grizzle. Alright. Ito naman. Woo. Vita King. one one seven eight nine. Red bar. Cock. Shoutout to, kung di ako nagkakamali kay ano to, kay Drake. Yan. Shoutout kay Drake. Uh, yeah, kay Necesito. Shoutout kay Utol Necesito natin. Yeah, ito yung ibon na mahinang nilalang. <laughs> Nag-second day bird. Yan, yari ka. Mabilis ka sa malapitan, ha. Tapos sa malayuan, tin kung kailan tinodohan ka ng amo mo. Yan. Pero okay pa rin. Nagbigay na rin to sa kanya ng money winner. Yan. Alright. Sa ano? Sa pooling. Yan, umakot na rin yan ng ano, ng tawag dito, ng parangal. <laughs> Woo! Lupit ko talaga sumaro sa ere. Okay. Ang ganda ng katawan pero hindi ko alam kung ba't sila nag-second. Jeds, two six nine nine Blue Bar. Kanino to? two six nine nine Blue Bar. Ay. Nandito naman isang cellphone natin. Punta tayo sa third row. two six. Ano, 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 ano? Aw! two six nine nine. Yon, R F Family Love. Yon, shoutout kay Ramon. Yung ibon mo mahina nila lang. Yan. Yan siya na ha. Mahina eh. <laughs> Second day bird. Bakit to? Second day bird. Alright. So, tingnan natin sa next race kung ano. Ang ganda naman ng katawan niyo. Oh. Sadya lang talagang ano, uh, naglakbay. Pero you never know. Baka in the final race, sila ang mga nasa top. Balikan natin tong video na to. Diba? Paisa. May stress kay. Ah. Woo. Ito naman. Stress. Dahil ayaw magpahawak. Uy, kilala ko to.
Kilala ko to. Si ano to? Si Most Wanted, nine oh three, tama ba? Most Wanted. Ako, kauna-unahan pala itong umuwi today. Yan. Itong ibon na to, history ng ibon na to, ay laging pasaway. Uh, muntik na itong hindi ma-activate. Dahil ano, nawala rin to nung ano. Lagi to nawawala. Pero bumabalik at bumabalik. Kala nga ni Utol ano eh, hindi natatagal eh. Pero nagpapakitang gilas pa rin. So good luck sa kanya sa final race. I mean, hindi pa naman final, sa next race. Sa the rest ng race. Yan, hen. Alright. Yan, shout out sa ano, Baluyot Brothers. Yan. Oh. Alright. Ito naman ay ring number A R P U four eight two oh five four eight. Oh, shout out kay Kuya no, kay Kuya Patrick, kay Pat Slop ng California. Ito yung ano mo, yung ibon mong ano, nag second day bird. Yan. Isa rin sa mga ano, tawag dito, uh, newbie sa One Love Race. Yan, si Kuya. And then, uh, congratulations nga pala, uh, nag-money winner siya sa, I think sa Apple Cup o sa Martinez. Basta mabilis yung ibon niya doon sa ibang One Love Race. So, dito sa atin, tignan natin, good luck dito sa mga warriors mo rito. Alright, Pat Slop. Yari kayo sa mga amo nyo. Okay, last two. Ooh. Mga pasay, maliligo kayo mamaya. Ligo kayo. Boys, seven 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 two. Boys. Yon, shout out to Randolph. Yan. Uh, thank you for your support, buddy. This is your bird right here. This bird is so weak. <laughs> Second day bird, man. Man. You need to change your bloodline. No, I'm just kidding. Uh, I'm just joking, boss man. So this is your bird. Uh, ring number seven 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 two. Yep. Blue check cut. All right. Good luck for the next race, buddy. All right. And now, this is the last clocker. Uy. Who is this? Shout out to Castle Love. Uh, eight five zero eight. Yep, eight five zero eight. What's wrong with you, buddy? Ganda ng ano, pakpak ko. Dalawa lang ano niya, yung mahaba. Yeah, dalawa lang. Okay naman yung katawan niya.
Uh, sadya lang siguro napalayo. Yon. Ito yung ibon mo, kuya. O, sa leeg, medyo naglulugon siguro, kaya siguro nahirapan. Yan. Hindi naman, hindi naman malala. Yan. Kak. Naglakbay siguro. Alright, so yeah. Uh, how many left? Um, we have uh, two hundred eighteen birds, so we're still waiting for twelve birds. So I wish uh, the twelve birds still uh, survive. Alright, so good luck. And then maybe see you on the next vlog. And thank you for your support to Capistrano Classic One Loft Race. Uh, time check is nine oh eight, so it's still early, but I need to go. Peace out.